mga isuon, karong adlawa, sa gisaulog ang kadaugan sa krus na sa una simbolo sa kaulaw o kamatayon pero karon simbolo sa paglaom mga igsuon dili ikatingala nga imbis kita ang nangalagad sa Ginoo kita nga nagtuo sa Ginoo kita nga kanunay nagsimba o nagampo, kita man hinuon ang masdaghang daghang problema. Mga igsuon ang pangutana, iya ba nang kabubuton nga mag antusta Does God will that? The answer is no. Ang tinuod nga tubag is, iya lang nang gitugot. Kay kanang problema, kanang imong sakit, kanang kamatayon gikan na sa yawa pero gitugot lang na sa Dios nga mahitabo nato tungod kay gusto siya nga naatay makatunan gikan anang tulo nga aron mas mulalom ang atong pagtuo pero mga igsuon wala siya nalipay sa iyang pagtugot na kita magantos in fact nasakitan na siya gusto mo'g ebidensya na ay duha number one, kay numdumo ni Moses katong milayas siya gikan sa Egypt kay wanted na siya sa Egypt o nitugan siya ni padayag siya sa ginoo atubangan atong kahoy nga nagkalayo unsa iyang giingon Lord ang akong mga kababayan dito sa Egypt gidaog-daog sa mga Egyptians gikulata gipatrabaho dayon Sobra kaayo ang oras sa ilang pagtrabaho, bisan mo pahulay, bunalan dayon. Luoy kay sila didto. Unsay tubag sa Dios? In English, I know well their sufferings. Unsay but pasabot anak, mga igsuon nga ang Dios nakabalo lang na sila nagantos, diha lang taman? No. For your information, kining pulong nga uh, no sa Bible na ani lahi nga meaning kabalo mo on say meaning ani sa Bible sexual intercourse pagpakigilawas, now walay well, malisya ha kanang sexual intercourse sa magtiayon bana og asawa once ila nang buhaton ang duha ka pagbati nahimo na lang usa ang gibati sa bana gibati na sa asawa nahimo ng usa ang ilang pagbati. Now, ang ebidensya nato nga gigamit ning word nga no as intercourse, sexual intercourse, katung pag-announce ni Angel Gabriel kang Mama Mary, magburus ka. Unsa tubag ni Mama Mary in English? How can that be? Since I did not know man. So pasabot wala ko nakighilawas og lalaki. Saon nako pagkaburos? So, balik ta sa giingon sa Dios kang Moses I know well their sufferings Pasabot nga ang Dios nakighilawas sa pag-antos sa mga Israelita Pasabot kung sila nag-antos nakighiusa ko sa ilang pag-antos mibati pod ko kasakit diri. So mga igsuon nindot na di ba ikaw papilion sige gani Namatian ka, gahila ka, gatubang sa lungon sa imong mama or papa. Pili, amigo nga gesigi yaw yaw, tambag, ayaw give up, ayaw give up, ayaw give up. Or, ikaduha, amigo nga walay istorya pero may kuyog laghilak nimo. Kung ako'y papili on, dito ko si ikaduha. Walay di istorya pero may hilak kuyog na munang kapanti dapat kita mga igsuon na panahon sa atong problema o paghilak ang Dios mikuyog pug hilak nato wala ta naginusara inusara and it's more than enough salamat lord nga giubanan mi ikaduha nga ebidensya katung si Kristo nagbitay na sa krus mangutan ko ninyo sakit mong gyud nasinati wala si kaon wala inom og tubig init kaayo gikulata pa siya gipapasan sa bukat nga krus gilansang pa siya sobra pa sa stage 4 cancer mga igsuon niyang nasinati pero ang pangutana ni give up ba siya wala wala hangtod sa katapusan gininhawa niya nagpabilin siya sa krus munang mga igsuon kun kita ana apod sa tuktok na sa atong kasakit o problema ayaw ingon nga Lord at this point nga naan ako sa stage 4 sa akong cancer imo na kong gibiyaan no kung kita bisan pag unsa na katuktok sa atong kasakit giubanan ta sa Dios wala ta nag inusara, duha ta. ikaw ug ang Dios mga isuon hinaot bisag diha pa lang okay na ta makapasalamat na ta sa Dios nga di ay Lord sa akong pagantos ikaw mihila kuyog nako ug ang nakanindot imo kong giubanan ug sa kining mga problema tanan na ara ni solusyon tanan salamat kaay Ginoo salamat kaay God bless.